Okay guys, for today magluluto tayo ng coffee jelly. Ang ating ingredients: all-purpose cream, white gulaman, sachet, coffee, 2 condensed milk, 1/4 sugar, and ang ating water, 8 cups to guys. Isali natin yung sachet sa ating casserole. Haluin muna natin guys. Ilagay na natin yung ating 1/4 sugar. Halo-haluin lang natin hanggang matunaw yung sugar and coffee. Napakasimpleng lutuin lang ito. Super bilis. I-add na natin yung white gulaman. Tunawin lang natin guys ang tunawin. Or haluin ang haluin. Guys, magdadalawang ano tayo rito sa ating coffee jelly. Magdadalawang recipe tayo. Isang creamy coffee jelly and isang creamy coffee jelly with buko. Okay guys, ito na. Tapos na. Isasalang na natin siya sa apoy. Papakuloy natin siya guys. Hanggang kumulo siya. Kaya guys, medyo dinagdagan ko. Ginawa ko siyang 8 cups. Kasi gagawa tayo ng isa pang recipe. Yan. Okay na yan guys. Hindi ko kasi nilalakihan yung apoy ng masyado. Okay, stay tuned. Okay. Okay guys, bus na. I-set aside natin yan guys hanggang sa lumamig. Stay tuned guys. Tapos gagawa naman tayo ng cream natin para sa coffee jelly natin habang nagpapalamig. Okay?
Ito guys, ano to? Pinag-ano ng mga biscuit, nanghihinayang akong itapon. Yan. Pwede man akong bumili guys. So, nanghihinayang kasi ako. Dalawa ang gamit ko guys para mas creamy siya. Okay. Lagyan na natin ating condense. Haluin lang natin guys ng haluin yan. Hanggang ano siya, mix na mix. Ayan, okay na yan guys. Mix na mix na yan. Ayoko guys kasi nang may ano, may iba. Gusto kong i-ano sa inyo yung talagang creamy creamy siya. Kaya hindi ko siya nilagyan ng iba. Yan. Set aside natin siya guys ha. Ayan guys, tapos na yung ating malamig na siya. Ayan guys, nagwi-wiggle-wiggle siya. Ito guys, yung gusto ko yung malambot. Dapat ano lang total talaga niyan guys, ano, 6 cups lang. Pero sinobrahan ko siya. Ginawa ko siyang 8 cups of water. Tapos guys, magtitira tayo nito para sa isa pa nating recipe. Gagamit ako nito guys. Ano siya eh. Nagwiwiggle-wiggle kasi. Dapat dahan-dahan ka lang talaga. Talagang jelly-jelly. Ito ang gusto ko guys. Ayan o. Ayoko nung ano yung matigas siya guys. Ayoko yun. Gusto ko yung ano, malambot. Ganito nyo lang hiwa nyo guys. Pa-cross. Tapos gusto nyo naman guys yung hiwa nyo malalaki. Lakihan nyo. Pwedeng malaki, maliit. Yung isa guys, nilakihan ko yun eh. Ito maliit. Ipa-cross nyo lang siya guys. Baka naiinip kayo. Hindi ko na papakita mamaya yung iba. Matagal kasi ito. Tapos ganun lang guys yan. Papa-crosswise mo lang siya yung mga hiwa-hiwa. Ganun lang. Jelly jelly guys, no? Tingnan mo naman. Yung iba guys, gusto nila ano, yung medyo hindi naman matigas. Tama lang. Kung gayahin niyo ako guys, ano, patience. Hindi naman super lambot. Jelly talaga, as in jelly. Okay, yan. Tapos na ang ating wiggle wiggle coffee. Jelly jelly. Ayan guys, ilalagay na natin yung jelly.
Saktong-sakto lang siya guys. Diba guys, sakto lang dun sa ating biscuit ba, ano, nalalagyan. O, diba guys, hindi ka magpapakahirap na ang dami-dami mong lulutuin tapos hindi mo mauubos. Pero ang sarap nito guys. Hindi siya malabnaw. Ayoko kasi nun. Tsaka yung jelly natin. Tingnan mo guys. Jelly talaga, as in jelly. Kasi nag-wiggle-wiggle siya. Ayan ah. Diba guys? Yan ang gusto ko guys sa aking coffee jelly. Oh, hindi siya yung matigas. Yan ang gusto ko guys. Yun ako guys. Pag pinalamig mo na yan, ang sarap na nito. Tapos guys, madali lang gawin yung ano, yung next natin. Yung gulaman with buko and cheese. Then, ire-ref natin siya guys. Guys, okay na. Okay, stay tuned guys yung isa naman. Coffee jelly and to recipe guys. Yung creamy coffee jelly with buko and cheese. Yan. Ganun pa rin yan guys. Ito yung tinara natin kanina. Okay. Coffee jelly, buko, cheese, kondensada, all-purpose cream. Haluin na natin siya guys. Ito yung ating buko. All-purpose cream na dalawa. Ito yung 2 in 1 natin na recipe sa creamy coffee jelly natin. Kondensada. Isa lang nilagay ko guys. Yung cheese natin. Yan guys. Ayoko kasi siya ng ano, malabnaw. Ayan ang gusto ko. Yung malapot siya. Coffee jelly siya pero may buko and cheese. May dessert ka na guys. Magkano lang nagastos mo dito. Pwede mo itong ibenta. Diba? Feeling ko sobra to guys eh. Biscuit ulit siya. Hindi ko siya tinapon. Kung ano yung recipe natin guys, yan lang yan. Napaka-simple lang. O, diba guys, hindi siya malabnaw. Ayoko kasi guys nun. Dessert to eh, hindi naman inumin. Kaya ayoko ng malabnaw. Okay, may sobrang konti. Diba? Ito yung coffee jelly with buko and cheese.
Ito na yung coffee jelly with buko and cheese. Creamy creamy guys, oh. Kasi dessert lang talaga siya. Creamy coffee jelly lang siya guys. Yun lang. Ito yung gusto ko guys, oh, diba? Oh, yan ah. Nagwiwigil-wigil siya. Hello guys, ito na yung ating creamy coffee jelly. Yan. Ano, coffee jelly lang talaga siya guys. Ayan guys, oh, tinan mo. Hindi ako nangingili guys. Tinan mo, ano talaga siya, oh. Ayan, oh, oh. Gusto ko yung ganyan, oh, yung malambot. Yung pag kinain mo, parang jelly talaga. <laughs> Sarap. Tapos tikman natin din yung aking ginawang, mas creamy siya guys, oh. Kaysa doon sa coffee jelly lang, yung creamy coffee. Mas creamy to. Kasi gawa ng buko, cheese, and ito syempre yung aking coffee jelly. Ito yung 2 in 1 sarap guys. Ang sarap. <laughs> Parang ano lang siya guys, oh. Ulit-ulitin ko to guys, yung may buko. Yung iba nga guys, may ano sila eh, may sago. Ito ang ginawa ko, buko and cheese. Para maiba naman. O, diba guys? Doble yung sarap. A creamy coffee jelly with buko and cheese and yung creamy coffee jelly lang. Guys, magugustuhan nyo to. So guys, dito na lang ha. And pa-likes, pa-comment, pa-subscribe, and papindot na rin ng notification bell guys para ma-notify naman kayo. Kahit simple-simple lang mga videos guys, no? Like ko lang sinasabi. <laughs> Okay, thank you! Have a good day guys!